Madam PG, itago mo na lang po ako sa pangalang Salve. Hihingi lang po ako ng advice sa inyo. Wala kasi akong masabihan ng problema. Lumalaban ako sa sakit sa baga. Stress na po ako nung nalaman ko na may sakit ako, na bumabagsak ang katawan ko. Gusto ko lang po na may masabihan ako ng problema. Pag inaatake ako ng sakit, iiyak na lang ako. Ayaw kong ipakita sa ibang tao na mahina ako. Pasensya na po. Kung sa'yo na po na-share yung nararamdaman ko. Wala lang din po talaga ako masabihan ng problema ko. Okay. Alam mo, Salve, okay, tatago kita sa pangalang Salve. Okay. Una sa lahat, hindi ka nagkamali ng taong pinaghingahan mo ng problema mo. At kung may hihingan ka talaga ng advice, Salve, tamang tao ang napuntahan mo. Okay. Ang maipapayo ko sa iyo, dahil ang sakit sa baga ay isang sakit na nakakahawa. Mabilis makahawa ito sa mga kasamahan mo sa bahay, lalo't higit kung merong mga maliliit na bata at masyadong matatanda na. Okay? Kasi humihina na ang kanilang immune system. So sila yung mas higit na madaling mahawa ng taong may sakit sa baga. Okay? Ano ba ang sakit sa baga? Unang-una, ang sakit sa baga ay dala ito ng, kung tawagin natin sa science is ito ang Mycobacterium tuberculosis. Hindi ko na masyadong i-elaborate yan kasi focus tayo dun sa problema mo. Sakit sa baga, unang-una ay madaling makahawa. Okay, sa pamamagitan lang ng pag-ubo, sa mga ginagamit mo na kubyertos, plato, kahit sa sponge, okay, na gagamitin mo. Unang-una sa lahat, kailangan pag may sakit ka sa baga, iiwas mo ang sarili mo sa karamihan. Ang ibig sabihin, ikaw na may sakit, alam mo ang magiging responsibilidad mo para hindi na kumalat ang sakit sa baga. Paano nga ba nakukuha ang sakit sa baga? Simple lang. Yun nga, madali siyang makahawa. So kung may tao na palagi nga malapit sa iyo or kasamahan mo sa bahay or within sa barangay, halimbawa, mayroong pamilya na may mga sakit sila sa baga, yung pagdura nila ng kanilang mga sputum, kapag yun ay idinudura kung saan-saan, yun yung makakahawa sa ibang tao. Okay? So lalo kung malapit ka, close contact kayo, nandyan lang kayo sa loob ng bahay. So ang tendency is, ikaw yung madaling mahawaan. So bakit nahawaan tayo? Unang-una, kapag mahina ang resistensya ng isang tao, madaling makuha ang sakit na pulmonary tuberculosis. Okay? Or sakit sa baga sa Tagalog. May gamutan naman yan.
May 6 months at may 1 year. Okay, depende yan sa ibibigay sa iyo na treatment ng isang manggagamot. Kaya importante, halimbawa, nakakaramdam ka ng paulit-ulit na para kang sinisinat, nilalagnat pagbandang hapon hanggang gabi. Okay? Ba tuwing ganyang oras, nakakaramdam ka ng para kang nilalagnat, sinisinat? Or talagang may low-grade fever na tinatawag. At pangalawa, kung ikaw naman ay may ubo na umaabot na ng 2 weeks or more, okay, magpa-check ka na. Kasi kung hindi ka naman hikain, kung wala ka namang allergy, hindi normal yung ubo na abot ng 2 linggo at higit pa. Okay. Tapos, nakukuha rin ng isang tao ang sakit sa baga kapag siya ay palaging puyat. Bakit? Kasi kapag palaging puyat ang isang tao, mabilis bumaba ang immune system natin. So, di ba kanina nabanggit ko na ang sakit sa baga, okay, ay dadapo yan sa isang tao kapag mahina ang immune system mo. At ang Mycobacterium tuberculosis, okay, yan ay meron na tayo sa katawan natin. Kahit normal na ano ka pa, wala ka pang sakit sa baga. Once na humina ang resistensya ng isang tao, diyan siya magiging active. Kaya tayo, pag may mga sintomas na ng sakit sa baga, diyan na lalabas yung mga sinasabi ko rin kanina na sintomas nga. Ano-ano yon? Ulitin ko. Palagi kang nilalagnat sa bandang hapon hanggang gabi. Okay. Tapos, ang ubo mo hindi na normal. 2 weeks na at higit pa doon. Okay. Tapos, dumudura na ng at malalaman lang talagang positive ka sa sakit na TB. So, dapat magpapa-sputum exam tayo or x-ray bago natin masasabi na talaga may sakit ako sa baga. Okay. So, okay na, okay na. Siguro na ano ko na, na-explain ko na ang kung paano magkaroon ng sakit sa baga, ano ang sakit sa baga. Okay, for awareness na rin. At ganun pa man, balik tayo sa iyo, Salve, sa iyong problema. Unang-una, syempre, dahil nakakahawa ang sakit sa baga, maging aware ka na lahat ng gagamitin mo, okay, huwag mong hahayaang magamit siya ng ibang tao. Okay? Ihiwalay mo lang yung mga gamit mo sa kainan mo, yung mga pinagkakainan mo, at kung pwede, bantuan mo na lang din ng mainit na tubig, okay? Sa tuwing pagkakatapos mong maghugas, okay? Tapos, ang gawin mo rin, kapag uubo ka, kasi hindi nawawala ang sakit sa ubo basta, okay, magtatakip ka. Magtatakip ka ng bibig mo, okay? Para hindi naman maipapamahagi mo ng libreng-libre ang ubo mo. So, isa yun sa pwedeng makapagbigay hawa sa iba. Okay? So, marami naman tayong mapapanood sa mga pwedeng gawin at hindi pwedeng gawin, pwedeng iwasan. Okay?
So, be a responsible person na lang para hindi na kumalat yung sakit sa pamilya ninyo. Kasi kung gagaling ka at ang iba ay mahahawa, maghahawaan lang kayo, pabalik-balik lang ang sakit sa loob ng bahay ninyo, sa loob ng pamamahay ninyo. Kaya dapat kung may sakit ka sa baga, ikaw mismo sa sarili mo ay maging responsible person, okay? Para hindi na maipamahagi ang sakit. Ganun pa man, ang masasabi ko lang, Salve, normal naman ang reaction mo na halos gumuho ang mundo mo dahil sa nalaman mong sakit. Well, kahit sino naman, normal ang reaction na malungkot tayo, na pakiramdam natin wala na tayong pag-asa sa buhay, okay? Madidepress tayo. So, alam nyo ba na ang stress ay nakakadagdag din yan ng, nakakapagpalala ng sakit ng isang tao. Okay? So, kung depressed ka, so may stress ka talaga, emotional, mental stress, yan ang kalaban mo. Tapos, syempre, iniisip mo paano sasabihin ng ibang tao, anong magiging reaction nila ng mga kaibigan mo, ng mga kamag-anak mo, kasi makikita mo talagang iiwasan ka. Pero hindi natin dapat ikahiya yan. Hindi natin dapat ikahiya dahil hindi mo naman hinanap yan, hindi mo ginusto yan. Okay? Para maging aware lang ang mga kasama mo, dapat sabihin mo yan sa kanila. Unang-una sa kapamilya mo, kasi sila ang kahalubilo mo sa bahay. Para alam nila ang ikikilos nila, alam nila ang gagawin nila. Sama-sama kayo, mag-usap-usap kayo kung ano ang dapat gawin para hindi na kumalat yung sakit na yan sa pamilya ninyo. Dahil napakahirap na lahat kayo ay magkaroon na ng sakit. May gamot ang sakit sa baga. May gamot. Hindi yan katulad ng cancer na sasabihin natin terminal illness siya. So, ang sakit sa baga, inuulit ko, may sakit, I mean, may gamot dyan. Okay? Basta iinumin mo lang ang gamot mo, kompletong ang iinumin mo, on time, okay? Religiously, iinumin mo siya. Tapos, kakain ka na masusustansyang pagkain, okay? Matutulog ka ng kompletong 8 oras at maagang tulog. Hindi yung late na palagi. Kasi mahirap. Sinasabi ko nga, malakas makapagpahina ng resistensya ang puyat. At ang TB ay nakukuha natin kapag mahina ang resistensya natin. Okay? Di ba sabi ko, ang sakit sa baga, nakukuha ng taong puyaters. What I mean puyaters is yung palaging puyat. Kasi kapag mahina na ang resistensya mo, ang tendency, mahawa ka na ng kahit anong sakit. Okay? Kaya, yun ang gawin mo. Kain ng masusustansya pagkain, kumpletong gamutan. Okay? Tapos, kung merong malapit na dagat dyan, alam mo maganda yung pagsikat ng araw, lakad-lakad ka doon kasi may vitamin, magandang ano rin yung vitamins na makukuha mo dyan sa tabing dagat eh. Okay, magpapainit ka kasi ang init, vitamin D, maganda rin yan sa katawan natin. At mag-take ka rin ng vitamin C. Okay, malaking tulong ito. So, kung ikaw ay nahihiya sa mga kaibigan mo, sa mga kamag-anak mo, kung sa tingin mo pinandidirihan ka, intindihin mo na lang sila. Okay, hindi makakadagdag Para sa pagpapagaling mo, yung iisipin mo pa ang sasabihin ng ibang tao. Okay? So, para sa iyo, Salve, pray lang, pray lang kay Lord, tutulungan ka ni Lord, basta tulungan mo muna ang sarili mo. Gagaling ka. At yan na lang ang pagpasalamat mo na may gamot pa ang sakit sa baga at napapagaling ito. Marami nang gumagaling sa sakit sa baga. Kaya Salve, lakas lang ng loob, dasal sa Panginoon, yan ang wag na wag mong tatanggalin sa sarili mo. Okay, tiwala sa Diyos, malaki ang habag at awa ng Diyos. At support lang galing sa family mo. Okay? So ingatan ang sarili, ingatan ang mga anak mo na hindi mahawa. Okay, ngayon, nalulungkot ka dahil sa nangyari sa iyo. Once na nag-start ka ng magamot, asahan mo, magbabago na ang isip mo sa bagay na yan. Okay, Salve? Sana nagustuhan mo yung advice ko sa iyo at hayaan mo ipagpipray din kita na gumaling ka at kung may problema, nandito lang ako. PM ka lang kay Madam PG. Okay? So thank you sa pag-share mo ng iyong kwento kay Madam PG. God bless you. Get well soon.